Ayan, magandang araw po ng linggo sa inyong lahat. At uh, ngayong araw na pong ito ay nagsimba po ako. At naalala ko si John John dahil ngayong araw na ito ay isang taon na po siyang uh, namaalam. At pagkatapos ko po sa simbahan ay nagpunta po ako sa kanyang puntod at naglagay ng bulaklak kasama na rin sa tatay ko at sa aking anak. Ayan po, no, pagkatapos po dito ay didiretso na po ako sa bahay ni nanay. Natin dun. At ayun nga po, pagdating ko, eksaktong nandyan na po yung mga mesa at upuan. Kaya nag-ayos na po kami. Pagkatapos ko pong nag-ayos ng mga mesa at upuan ay nagpabili ako ng bulaklak sa aking kapatid na bunso at uh, nag-ayos po ako ng bulaklak upang may bulaklak naman ang ating, uh, ang ating okasyon, di po ba? Para masaya naman. At uh, sa akin pong paggawa nito ay nagkukwentuhan kami ng aking uh, pamangkin upang uh, siguro naiinip po sila, no? Kaya nakipagkwentuhan sila sa akin habang ginagawa ko po yung bulaklak.
Tatakot sa bulaklak.
Magbanyo na tayo tayo.
Ano ibig sabihin ng puti?
Gumagawa na ako. Puti, ano, kasi wala pa siyang one year eh.
Ah, pag po, pero pag may one year na po, pwede na po iba-iba kulay.
Oo, iba-iba ng kulay. Maganda ka kasi gwapo ng anak mo, lalaki.
Kailan po ba siya mag one year?
Ngayon, one year niya ngayon. Bukas pa lang siya pwede mag-iba-ibang kulay.
Ah, kailangan po sakto talaga. Ay, hindi po sakto lang.
Hmm. Alam ko, di ko nga makukuha si Pastor.
Palihim yun.
Busy siya eh. Pastor, kailan lang, ano, kasi, hindi ko na, ano, sabi ko, Bible study.
Live pala.
Hindi live yan.
Ay, video lang.
Hindi live. Vlog yan, vlog.
Vlog. Eh,
Compilation kay Jan Jan.
Ano?
Mamaya, live.
Simula pa lang nandito pa si Kuya Jan Jan, nag-vlog na kayo na.
Oo, nag, ah, oo. Oo. Diyan, pwedeng pera dyan. Hindi pa ako sumasahod dyan. Hindi ko makuha. seventy-five dollars lang, hindi ko pa makuha dyan. Pahirapan, magko-call center lang yata ako dyan.
Ano, kailangan natin five thousand siya. Ay, five, ano, one hundred siya.
Dapat one hundred. Hmm. Pahirapan ngayon, ang dami kasi ano, requirement.
Hey.
Dami ano ngayon.
Reyna!
Oh, tamad yung bulaklak. Mami mo, hindi ko. Kaya, kaya, kaya sina pa.
Why?
Mama, mama. Mommy.
Outside pala. Alam mo pala yan.
Yeah.
Tatanong ka pa yan.
Tatanong ka pa.
Tanong ka pa yan. Pupunta si Kuya John. Susubatan ni Manya. Nasaan yung heater ko?
Iten?
<laughs> Nasaan yung heater ko pinangako mo?
Oh, hi!
Ano bang
Kaya bang mo talaga.
pasaway na ako.
Mayabang ka talaga.
May kuryente yan, auntie? Dito?
Ha?
May kuryente ko yun.
Oo, lahat siya may kuryente doon. Gusto mo, saksak mo yung kamay mo.
Para malaman mo.
Para, <laughs> para matest mo. Magpakapagod ka pa. Ayan, meron oh. Maglagay ka lang ng ano, upuan.
Kasi dito lang. Ikaw lang lahat na gano'n yan, auntie? Ako sa upuan?
Tumulong lang ako yung pinag-order.
Ano yan, tip? Papakita rito?
Hindi ma?
Ay, nirenta niya lang dito.
Nirenta ko lang. Sabi niyo, sabi niyo nagsawa na kayo dito.
Pag ilang pieces po ito? So, so,
Sabi kasi nila nagsawa na sila doon sa ano.
ano pong ginawa niyo sila?
Si Lola, naghanap ng iba. So yung hinanap niya, pinagbigyan ko, doon ang order. So niya kayo sa cater, sabi doon muna ako magpapakater. Ano? Ay! Pastor!
Hi, Grace.
Oh, Pastor!
Hello.
Pastor! Filipino time!
<laughs>
Sabi ko, sana si Pastor late, sana si Pastor late. Tingnan mo yung food, Pastor, wala pa rin.
Ah, wala na.
Oh, Pastor.
Nandyan.
Okay ka lang, Pastor? Very...
Kumusta? Long time no see, ah? <laughs> Oh, kaya cancel.
Walang Bible study, Pastor. Kinancel mo, Pastor. Because of Jan Jan? No.
No, no, no.
Uh, wala.
Someone absent, absent, that's why.
Someone absent?
Oh.
Uh, so, I, I, I did not disturb you, Pastor. I did not disturb you.
Ah, ah, ah.
Did I disturb you?
Oh.
Did, oh, ikaw lang. You're alone.
Oh, I actually mga use, but I worry about that.
Kami.
Uh, walang kakain.
Hindi naman sila malakas kumain, Pastor.
Actually,
Dahan-dahan.
ah?
Hindi naman sila malakas kumain, Pastor.
Ah,
Marami? How many, Pastor?
marami.
As in, one hundred?
No, no. <laughs> No, no.
thirty, twenty. Okay lang, Pastor. Konti lang sila, di ba?
But
Okay lang basta may, may pansit.
pansit.
May pansit, Pastor.
<laughs>
Some youths don't, don't like pansit. They don't like.
Oh.
Ako, I like pansit.
Get that.
My favorite.
Kumakulit.
Ganyan na.
At ayan na nga po, no, dumating na ang aming pastor sa simbahan. At ay, yung pagkain naman ay medyo na late dahil na traffic daw. Kaya ayan, nililibang ko si pastor kasi nahihiya ako. Ganitong ayos niya akong dinatnan at, at hindi pa ako tapos maghanda at itong mga bulaklak di ko pa natatapos. At mga pagkain ay wala pa. Pero okay lang, ganyan talaga. Lahat na nangyayari ay may dahilan. Kaya nili-, nililibang ko lang yan. Dahan-dahan lang nililibang ko siya. At okay naman daw siya, hindi naman siya namabore. At uh, naintindihan naman niya. At hinihintay niya yung mga uh, youths galing sa simbahan. So susunod yung mga youths, siguro may mga tinapos muna sila. Kaya ayan, kwentuhan muna kami blues. Kwentuhan blues muna kami.
Ice cream, Pastor.
Ice cream?
Ice cream, Pastor.
At ayan po, dumating na po yung pagkain, kaya inaayos na po nila. Halika po, videohin natin para makita natin kung ano-ano iyon.
Ay, ne!
Chicken fillet.
Ako sabi, mother, kung ako sabi mo kayo kung aprobahan mo. Pag na pa yung aprobahan.
Eh, eh,
Ling bata magluto yung hazel, baby na rin yung. Sana di mo na ang kandila. Mamasok na yung kalalang. Eh, pag hindi mo pakinumpleto.
Lalo, usod mo na kaya ngayon
o siguro kasi ba talaga ng pinggan kay minaramo?
Ah, sige, sige. Sige. Ayos. Ayusan nyo yan. Ayusan nyo.
Baka bisita yata.
Pagkain na lang.
Baka ayos tayo ng ayos, tapos yung lamesa hindi okay.
Kasi potang malang spaghetti hindi na nini.
Sana pe, para man muna ako rin sandok ate.
Pangwada kita sige.
Ating kate. Actually, ting ko tayo ng pota kulang lay eh.
Pangwada kita.
Yung pinggan pa niya, lagyan talaga yun.
Yes, pinggan. O, kakanya niya ni Pastor. <laughs> Pastor, I'm sorry, Pastor.
Ante, ilagay ko na yung baso doon sa may tabi ng ano.
Yan tayo na
Ah, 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 sige, Tom. Sige.
Ano talaga? Stainless? Ayaw niyo pong ano, disposable?
Eh, dapat di mo na, auntie.
Dwayne, Pastor Dwayne.
Sisig.
No.
My grandson.
Grandson. Oh, my, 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 my.
Mm. Chicken fillet.
Mm. Oh, fire.
Mm, ano ba to?
Fire.
You miss your children, Pastor na.
Kalimutan ko tawag nito.
You miss your children, ha?
<laughs> Oh, oh, fire, fire.
Wow.
What do you want?
Chicken roll.
Ay, hindi. Wala na nakaanday.
Lengua. Tama ba? Hindi ko alam. Ayan. Spaghetti.
Robert, na-miss mo si Pastor.
Tapos,
You miss Pastor.
pansit.
When I Bible study Sandan, same, same, sabay-sabay.
Wow, Pastor.
Two times, three times.
Madami. Marami, Pastor.
Lastly, rice.
Actually, Lola. Hello. Hello.
Pero yung buong kwento nasa YouTube. Pag kinunan ko kayo nakahiga, YouTube. Di ba? Yan. Pag kinunan ko kayo nakatayo, F B. Nano ka na? Nareklam. Hindi mo kayo YouTube. <laughs> Joke lang. Sige, enjoy nyo lang yan.
Ma, ano,
Mga discover. <laughs> A-discover, ayan.
oh, what's up? Ah, thank you sa ano.
Shout out.
<laughs> Sa kayo muna. Shout out, Carlos Family.
Ay, video pala yan.
Video.
Sa, sa YouTube to. Hindi, ano, hindi live to eh. Sa YouTube to.
Ah, may YouTube.
Sa, oh, subscribe mo ako, kuya.
Oo, di ba? Malay mo, na, sumisweldo ka na, hindi pa?
Sa F B.
Mm, kasi kailangan mga one thousand ano kaya eh.
Sa YouTube.
Papanoorin mo lang naman yung five minutes, ten minutes eh.
Kahit di mo panoorin, play mo lang.
Ah, ganun.
<laughs> Oo. Di naman alam kung pinapanood.
Kay Papa ka sasabay. Asan yung pagkain mo pa?
Papawak ko sa kanya.
Sabihin mo kay Lola, magpaalam siya sa mga bisita niya.
Naliligo pa sila. Hindi pa masyado.
Sino mag-aatid?
Si Uncle Francis.
Kuya, takpan ko ba ang dalangawan niya? Balik na kayo mo kuya na, takpan ko. Tatakuha rin lango eh. Although, bengi na. Ano, Albania yung YouTube ah! Albania yan, mag-subscribe kayo. Balo yan kay YouTube ko.
Mm.
Ah, ah, dara. <laughs> Denny, oh, maka-review lang ka rin.
Then?
YouTube ah. Ingat, ingat yung lupa ko.
Ay, tita, magsasama pa kami?
Ha?
Magsasama kami, tita?
Sa YouTube, ayaw niya?
Ay.
Nakatalikod ka naman. Ikaw naman talaga. Kadamot mo naman. Grabe naman.
Ayaw mo, mano ka?
Oo nga. Grabe naman.
Ano gani? Shout out na pala kay Kapapogi.
<laughs> Dali, oh.
Ano yun din?
<laughs>
Ano eh, Nelson.
Bumalik na.
Tamban. Uri ng pusa. Ayan yung ano, palabas namin ng kaya.
Limang ulam ito.
Pwede, pwede rin yan. Paksiw nga.
Paksiw.
Oh.
Ah, pwede yan.
Hindi pa, na, hindi pa pinanganak, tuloy na eh.
Ako ito ginawa ko bunga. <laughs> Ipagkakulo.
Kung nagiinom lang.
Pasok mo sa'yo para
Kung nagiinom lang.
Ulak yun mo di.
May nagturo kasi sa akin.
Oo. Hindi siya.
Mabisa.
Oo, pero mabisa mabisa yun.
Meron naman po nagturo sa akin.
Oo, yung ano. Oo.
Meron nagturo sa akin, nagsabi sa akin.
Pero sa- Doon, doon.
Mapapabaw talaga sa'yo yung
Yung mga kaibigan ko doon sa abroad, ang ginagawa. Isang patak.
Sa lola ko hindi.
Ito ba ba yun?
Oo.
Baka pinasok namin dito.
Okay na yan.
Pero ano, pero pero po yung ano niya,
Okay na yan?
Wala na, lasing na yung Oo, oh, wala
Wala susi. O, tinulak lang yata nila.
Meron ano sabi nila anak nito.
Oo, oo, pwede din, pero konti lang ang
Pero kung may tiwala ka naman sa sarili mo, bakit kailangan mo?
Oo.
Ano lang yun.
Pag may crush.
Desperada na lang.
Desperada.
Ang gumagawa nun, usually dun sa mga ano, datang doon, doon sa abroad, yung mga ano. Kailangan nila ng customer ba?
Meron pa nga lang ako.
Papaamo.
Ang dakal na customer, dakal na siyempre.
Liwanag ng buwan. Pulmon niya yun.
Ngayon ko lang kayo nakita uminom na ang bagal nyo sa isang bote.
Kanina pa.
Kaya nga, ang bagal nyo nga. Ang ibig sabihin, ang tagal nyo ininom yan.
Oo.
Oo.
No budget.
Ay, pa yun tayo tayo kain.
Plastic.
Plastic. Ate, pag gusto niyo pa, pwede pa naman kayong uminom ang gusto niyo.
May May geport siya po.
Kevin?
Parang mas maganda yata, di naman, mas maganda sana. Tinidor, one, two, three, four, five. Wala na tinidor. Siya, dapat siya, ito. Wala, hindi na yata.
At ayan nga po, no, dyan ko na muna tatapusin ang aking paglilinis dahil antok na po ako bukas naman ng umaga. Maraming salamat po sa panonood. Hindi ko na po binoise over ang iba.